Oy, kitty cat, alis ka dyan. Ayan, okay na, nawala na yung ano, cold engine. Kaya tayo mag-aircon. Aga akong gumising ah. Parang mas bago gumising. Parang five, gising na ako. Trabaho na agad. Oh, kalimutan natin mga chong, seatbelt. Seatbelt. Oh, main road kasi ito eh. Kaya ang daming dumadaan. Excuse me po. Excuse me po. Baka makalimutan. Favorite ko to, armrest. Yeah, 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 yeah. Siguro samahan ko na rin ng first impression. Honest review, hindi pa ako, parang hindi pa ako qualified magbigay ng honest review dito kasi ilang minuto ko pala nagamit to eh. Pero yung naramdaman ko agad sa una dito, may sibat siya eh. Sumisibat yung sa Brio ko kasi C V T, ang bagal na acceleration. Ito, since all-wheel drive turbo, sumisibat. Oo, after humps, pitikin natin. Oh. Mas mabilis kaysa sa Brio. Pero yung sa D C T ng Ford, yung sa EcoSport namin, mas mabilis pa rin yun. Parang naka-manual din dun eh. Mas mabilis pa rin dun sa EcoSport na dual clutch transmission. Ito kasi ano to eh. Alam ko ito yung old school na torque converter pa. Kaya papaalam mo sa guard, wala pang sticker to. Boss, papagas na ako. Kakakuha pa lang. Wala pa yung complete ano eh. Sa L T O. Sige. Wala pa yung complete. Meron na, meron na tayong complete. Mali pa yung sabi ko. <laughs> Mali pa yung sabi ko. Meron na to complete documents. Wala pa pala yung ano. Sa L T O kompleto na. Yung bayad sa <laughs> yung bayad sa asosasyon ang wala pa.
Kasi kukuha sticker eh. Ang lupit nga kahit ano, dadaan lang, kukuha pa rin ng sticker dito sa amin kahit uh, makikidaan lang. Caltex tayo dito sa Marcos Highway. Yun nga lang, ayan, ang traffic. Oh. Paano tayo makaka-P O V nito ng maganda na wala, ganto, gapang, P O V gapang, gapang sa traffic. Ayun, pinagbigyan tayo. Ang ganda ng ano nito. Ang ganda ng liko. Ang laki ng kabig niya, ang laki ng liko niya. Ano pa umandar. Pinagbibigyan nila tayo. Siguro ngayon lang nakakita sila ng ganito. Kaya, uy, mauna ka na, gusto kitang makita. Teka, ang lamig. Ang lamig na aircon. <laughs> Naka twenty-six ako. twenty-six na yan, lamig ba? Bawasan natin, gawin natin twenty-eight. Lamigan ako, mag-isa lang ako dito eh. Tapos yung fan number two. So, yun nga. Parang hindi pa ako qualified magbigay ng honest review dito kasi ilang minuto ko pala nagamit to eh. Uh, yung nag-grocery kami, wala pa isang oras yun. Tapos, yun lang. Tapos dito, lipat bahay, ganun, linis. Hindi ko pa siya nagamit ng malayuan. Kasi ano, kabado rin ako, hindi kasi sa akin to eh. Kaya kabado akong gamitin. Pero first impression, uh, sige, sige. Doon sa una napansin ko, yun nga, may sibat. Sumisibat siya kasi nga turbo. Pero hindi ko marinig yung bahing eh. Dapat bumabahing yun. Or baka kailangan lagyan ng blow off. Blow off valve ata tawag dun. Yung pag umarangkada ka, mm, tsupu, tututututut. <laughs> Hindi, yung tutututut, alam ko ano na yun, para may aftermarket ata nilalagay or sa mga kargado na masyado yun. Pero yung bahing, alam ko, yung pagkambyo mo, di ba, arangkada ka, primera, mm, segunda, may pumuputok, psss. Makita nyo yun sa ano, check nyo yung in-upload ko na G T R R thirty-two ng kapatid ko, yung nag-test drive kami, nandun yung sinasabi ko, naka du-, twin turbo yun, nandun yung bahing na psss, psss, gumaga, psss. Kada cambio, kada bitaw mo sa gas ata yung lumalabas. Dito silent eh. Hindi ko alam, baka kailangan magpalit na aftermarket o may blow off valve talaga. So yun. Ah, second, ito napansin ko yun nga sa dito sa may brake tsaka sa accelerator pedal, medyo masikip nga kung talagang kung sanay ka sa mga normal na sasakyan, mga standard sedan, hatch, ah, A U V, S U V, yun maluluwang. Dito, yung tsinelas ko, nilagay ko pa sa kabila kasi pag dito sa driver's side ko, dito sa left natin, no, pag dito ko nilagay yung tsinelas, Maapakan ko rin siya. Kasi nga micro, micro van. Ang tawag talaga dito sa Japan, K, ang ibig sabihin nata no micro. Parang mas maliit pa sa mini. Kasi sa YouTube may nag-upload Toyota minivan. Ang laki ng minivan nila. Hindi gantong kaliit. So parang tawag dito micro. Dapat ata micro. Micro van. Yung mga boy singits. Nagmumotor din ako pero dahan-dahan lang ako sumingit. Nagagalit na nga yun sa likod ko. Ang bagal ko doon. Ganun talaga. Ingat-ingat lang. Dahil binangga na ako. Ilang beses na akong binangga. Sila bumangga sa akin. Hindi ako yung bumangga. Pati sa kotse. Kaya takot din akong gamitin to eh. Yung hiniram ko yung kapatid, yung Civic F D ng kapatid ko, binangga din ako dyan sa may B P I. Binangga ako sa likod. Lagi ako yung binabangga eh. So to, pag traffic, ganyan, stop and go. Hindi na ako nag, uh, tawag doon? Back to neutral. Pag yung matagalan lang, kahit sa Brio, ganun. Sa Ford, lalo na ron. Kasi magwa-warning yung transmission hat mo pag di mo nilalagay sa neutral ng matagal na nakatigil. Ayun, back tayo dito sa first impression ko. Eto, eto, eto. May isa pa ako napansin. Siguro yung mga cons muna, no? Yung mga cons, unahin natin. Bahala na kung ano yung maisip ko. Wala naman ako mga script-script eh. Dito, kakaliwa tayo dito. Eto, medyo nakakalito tong signal nga kasi mahirap pa i-convert to. Pero may nag-upload niyan sa Shopee, nakakabili. Eh, ayoko pang uh, check out yun kasi wala pa naman sa akin yung unit ko. Matagal pa, next year pa yun. So, signal ka, medyo nakakalito. Minsan wiper yung magagamit mo. Nasa right pa kasi yung signal light natin. Dito, dito, papakita ko sa inyo. Uh, pag sumisyete to, sa daan, sa humps, o kaya ito sa, may palubog dito eh, sa may Santa Lucia Mall. Parang maalog, maalog siya, gumaganon. Kasi nga mataas. Hindi tulad ng mga hatch, sedan, hindi ka masyadong maalog. Pero parehas naman sa ano eh, yung pakiramdam ko sa EcoSport namin. Tama, ito ah, bababa tayo dito. Alog yan. Oh, <laughs> yun puta, Jesus. Di ba? O, okay lang ako. Sibat, sibat. Ayan oh, sumisibat. Oh, miss. Ba may warning? May warning siya ah, pag nag-overrev. Ayos to ah. May overrev ata siya. Check natin. Hindi ko natandaan kung ano yung ano ko eh. Pwede na tayo sumibat. Mainit na yung makina eh. Check natin dito. Ah. Uh, ay, bukas. Sarado pa ata to.
Wala. Nag-ano ko, four thousand eh. Parang sa ano ata to, babaing pag high rev. Pero mga ganun lang ka, four thousand. Takot na akong isagad. Hindi naman sa atin to, nakakaya. Mga ganun-ganun lang tayo. Yan, three thousand. Malakas din. Takbo ko nasa fifty-five na, <laughs> fifty agad. Sa loob lang tayo ng mall, nakakaya. Mapagalitan tayo dito ha. Doon tayo sa Caltex, kay Mang Danny. Supot pa ako, mekaniko na yan dyan. Ay, supot pa rin naman tayo ngayon. <laughs> Ayun o, yung Caltex dun o, dun, dun, dun tayo. Ang daming kasing lifter dyan nga lang, tanghali na ako. Ah, dapat kanina pa seven tayo na yun, no? Naku, patay, mukhang di tayo makapagpa-lift dito. Punuan agad oh, Lintex. Ayun, punuan na. Ay, ay, ay. Dapat ata, alas siyete pa lang, nakapila na ako dito. Hahanap na lang siguro iba. Papalift lang naman, gusto lang namin makita ni Mark yung ilalim. Ang lamig pa din ng aircon. Yun ang maganda dito. Kahit maliit siya, maliit yung compressor. Ang lamig na aircon. Naka twenty-eight na ata ako. O dahil umaga, hindi pa tanghali. Parang alas nuwebe eh. twenty-eight point five ako. Taas pa natin. Taas pa natin. twenty-nine na tayo. So mag-U-turn tayo doon. Problema, ah, matraffic din. Matraffic pa rin. So isa pa pala napansin ko, good side naman. Ang ganda ng suspension niya. Parang mas maganda pa sa Brio ko eh. Dito nga tayo. Doon muna tayo sa ano. Labas muna tayo. Wala nang coding dito. Ano na to eh. Antipolo na to eh. Cainta, Antipolo. Magulo kasi sa amin eh. Pasig or Marikina, Antipolo. Hindi maintindihan ko ano. Ayun lang, nalaglag. <laughs> Nalaglag. Hindi natin matutuloy ito isa. Nalaglag eh. Dito tayo. Laglag sa isang camera natin.
Nakakainis. Yun, mas maganda nga yung suspension nito. Parang ha, ang ano eh, ang soft niya eh. Parang pwede kong i-compare dun sa EcoSport. EcoSport kasi, mahataw tayo. Putik. Turbo power! Feel mo yung boost niya, no? Parang mas pag ginage ko to sa Brio, mukhang kahit one point two yung Brio, mukhang hindi makakapalag yung Brio ko dito. Pwera na lang kung manual. Mas mabilis acceleration. Ata, no? Hindi ko lang sure, hindi ko pa na-compare naman. So yun, maganda yung suspension para sa akin. Then, ang dali niya i-drive eh. Ang daling sumingit, ang daling... Yun nga lang, maingat lang ako talaga. No? Kita nyo, pina-flasher nga ako kanina eh. Bagal ko daw. Madaling sumingit, madaling mag-park. Tapos may bonus ka pa, head turner. Sa mga negative lang naman, ito sa paa, maliit nga yung space kasi nga microvan. Tapos maalog pag sumisyete ka sa humps or sa mga pababa. Yun lang naman napansin ko. Tapos yung sa signal light, kailangan talaga mas maganda kung P H D M left din. Kaya naman yun. Gagastos ka nga lang additional kasi bibili ka ng P S M. Then sa positive, positive side, yun nga, may sibat, matipid sa gas. Pero hindi ko pa na full tank method to eh, para ma-check natin. Pero compare sa iba, feeling ko mas matipid to. Compare sa ibang four cylinder, three lang to eh. Tapos turbo. Oh, malapit na tayo. Siguro gawan ko na lang uli next time ng ano, mas mahaba. Kasi short ride lang tayo, dito na ako. Parang wala pang thirty minutes to eh. Then gagawan ko lang separate video, yung pang ilalim. Gawan ko na lang yun para hindi nakakalito. Dito tayo, sana meron. Pag wala, hanap tayo sa iba, sa Shell. Eto, ito, si siyete uli ako dito. Ito nyo. Medyo maalogs. Kasi nga ano, ay hindi, hindi mataas to eh. Hindi yan, walang alog yan. Ayun, meron pa rin konti. Oo, yun oh. Parang nag, ano ka, left, left and right. Parang nasa barko. Ayun oh, yun pa. Pero wapakels ako dun. Okay lang sa akin yan. Nakaka-enjoy ito. At yung aircon talaga, bawasan ko pa, gawin ko ng thirty. Ang lamig pa din. Ay wala, puno mga boss. Mandani. Wala. Oh, loaded sila. Walang bakante ni isa. Hanap tayo. Hanap tayo sa iba. Ubos. Hanap tayo sa iba mga sirs.
Hanap tayo. Ayan o, ayan uli o. Parang gewang niya para ka nasa barko pag naka siyete. O, ganun din naman sa EcoSport tsaka Adventure. Dito, tingnan natin dito mga sirs. Mga lots, mga boss. Ay, nako, puno rin ata. Wala ata tayo. Yun, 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 yun. Meron, meron. Meron isa, oh. Ayun, oh. Doon ako sa bay, kuya. May mekaniko ron. Ayun, oh. Thank you. Teka, atras ata itong Mirage. Ay, hindi. Papasok din siya. Kaso yung ibang gasoline station, hindi pumapayag pagpapalifter mo lang eh. Kasi ah, hindi daw nila alam kung paano tayo i-charge. Diyan kasi sa Caltex, pwede. Tapos nakaresibo din yun. Ito, tatanong natin kay ate. Good morning po. Pwede po dito?
Anong pabagawa po?
Ano lang, napakahirap po nito eh. Ano lang, papalifter ko <laughs> kasi gusto ko lang pa-check kung magkano po yung ganun.
Ah, ganun lang. Ah, sige po. Service charge lang, sir, one hundred.
one hundred lang?
Opo.
Bo, mas mura yung sa iba.
Lifter charge lang naman po.
May, te, pwede ba ano? Pa-drive ko na lang kasi hindi sa akin to eh.
Ah, road test mo na? O sige po, ititayano niya lang, sir, iangat niya lang.
Oo, takot. Takot ako eh.
Sige po.
<laughs> Ah, napakaingat ko eh. <laughs> Neutral. Tingnan natin kung alam ni kuya to. Pa-neutral tayo. Turo na lang natin sa kanya kung paano. Yung tsinelas ko nandun pa sa kabila. Ayan, dito natin lagay. Susi. Baka mawala. Isa pa palang napansin ko sa minivan, uh, yung iba depende daw sa unit, no? Meron ka talaga unit na makukuha, isa lang yung master key. Yung may key fob or may chip. So dito, hindi muna pina-duplicate ng ano, na may-ari. Ayun, wait lang daw, wait lang daw. So si kuya na pagdadrive-in ko.
Yes sir, ano po yung concern?
Papalifter lang kuya, pero ikaw na magpasok. Kaya mo? Matic to eh. Pero yung foot, naka foot brake to, hindi ano, hindi handbrake.
Eh, kailangan po kasi iga-guide ko po kayo.
Ah, ako na lang.
Hmm.
Sige. Ay, sa bagay, hindi naman yung akyat, no?
Oo.
Sige, sige. Guide mo na lang ako, ha. <laughs> Hindi kasi sa akin to, eh. Kaya takot ako, eh.
Matatakotin tayo. Oh, gagayad na lang daw tayo ni Kuya. Pero kaya ko lang naman gusto ano, siya mag-drive kasi gusto kong video doon habang pinapasok eh. <laughs> Yun lang yung dahilan ko dun eh. Ginagawa ko lang naman to eh. Dati, ako din nagpapasok dyan. Kahit doon sa may rampa. Hindi tayo nakalusot ah. So, i-guide daw tayo ni Kuya. Eto, ni-neutral ko na lang kasi wala naman ano eh. Hindi naman ako titigil pa ng matagal. Pwede naman daw yun. Yun sa handbook ng Honda. Ewan ko lang to. Wala kasing handbook to eh. Dahil nga surplus na. Yung K six A, meron akong na-download na full technical manual at service manual ata yun. Ang daming pages. Siguro upload ko rin yung share ko para kung gusto niyo mag-download, tirahin nyo na yun habang di pa binubura sa mga servers. Upload to. Tama, share ko na rin sa inyo yun. Kaya aircon natin, naka thirty tayo. Ang lamig pa din. Ang lamig. Sayang hindi ko dala yung barrel ko, no, temp gun. Next time, gawan ko na lang ng ano, separate video ulit. Anyway, gagawa pa naman kami ng checklist video nito. Yung kung ano yung mga ginawa namin. Uh, since nakuha nga namin to parang two weeks ago pa lang. So nag-leak test kami, nag-check ng preno sa likod. Uh, hindi ito yung check namin, yung ano, pangilalim. Ano pa ba? Uh, mga functionality, okay naman lahat. Tapos yung cambio nito, ay cambio, itong manubela to, ang ganda. Ang lambot to, ayan, one hand to. Wala siyang tigil. Oh, yun oh. Wala siyang tigil. Ayan oh. Dire-diretso lang oh. Oh. Ganda. One hand. Tingnan ko nga kung kaya ko ibalik sa gitna, kung nasa gitna to. Gitna ba? <laughs> Nakagitna nga. Makakapa mo pa. Meron kasi ibang steering. Pag inikot-ikot mo ng ganun, kanan kaliwa, then binalik mo, hindi mo na alam kung nasan ka. So ang ganda ng gawa dito, ang ganda ng conversion. Yun yung isa pa sa binabayaran sa builder. Kay F C to, F C. Kay Sir Ferds, ating tropa pips neighbor. Napakaganda ng steering niya. Walang sabit. Iba kasi pag nililiko mong ganyan, parang nauutal, tumitigil-tigil. Tumitigil-tigil siya, nauutal. Pero ito hindi, smooth. Smooth na smooth siya. Smoothie. Smoothie. Sa ano nga pala to ah? Shell de la Paz, Marcos Highway, tapat ng Robinsons Metro East. So ito na, ito na tayo. Oh, pwede na, game na ba kuya? Kakwentuhan lang kami dito eh.
Game na, kuya?
Ano po yung sinasabi ni ma'am na aero road test?
Hindi, i-lifter lang. Lilifter.
Hindi naman nila road test.
Hindi, hindi, hindi.
Ano po yung, ano, ba, concern?
Ano, check kasi kakakuha lang nito yung may-ari nasa Qatar. So, hindi ka, hindi pa niya nakita doon sa sasakyan. Gusto lang niya makita yung ilalim kung ano condition. Kasi under warranty pa eh. So, papat i-videoan lang namin.
Oo.
Tapos kung pwede, check mo na rin kung ano yung, kung may maluwang na bushing or ganito.
Pero ano po to, brand new?
Surplus.
Surplus.
Mukhang brand new ba? Amoy brand new rin, di ba? Ayun, kuya. Baka may gusto ka shoutout, kuya.
Ah. <laughs>
<laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Ano, diretso na? Hindi alam ni kuya nag-video ko eh. <laughs> Hindi niya siguro napansin yung camera. Hindi, normally, sinasabi ko kung pwede bang mag-video. Nakalimutan ko lang ngayon kasi na- na-excite din ako eh. Iba yung feeling pag ito yung ginagamit mo. Parang chill ka lang. Ganun siguro pag matanda na. Ayan, biyahe na tayo. Eh, biyahe. <laughs> Game na, game na. Kuya, guide mo ako ha. Oop, dahan-dahan lang tayo. Pwede kaya ikuha na insurance to. Kanan. Whoop. Diretso, diretso daw. Diretso pa. Diretso pa. Okay na. Okay na, kuya? Konti pa.
Sige. Oh.
Whoop. Okay na? Neutral. Pag nilagay ko kaya sa park to. Kuya, pag nilagay ko sa park to, iikot ba yung gulong sa harap? Kasi all-wheel drive to eh.
Four-wheel drive.
Oh, all, all wheel.
Ah?
All-wheel drive to eh. So pag nilagay ko sa park, hindi iikot yan, no?
Hindi.
Hindi, no?
Pero ano yan, pagka nakapark ko kasi, kontrahan yan, yung gear.
Oo. Ah, okay, okay. Kasi bala ko makita rin kung ano yung free wheel eh. Kasi baka sobrang, baka sobrang kapit ng handbrake.
Iikot naman. Iikot. Iikot siya, pero pagka inikot mo dito sa kabila, yung sa kabila, imbis na pag ganun, paka counterclockwise naman.
Oo. Oo. Sige. Lagay ko na lang sa park. Tapos mamaya pag naangat natin ng konti, tanggalin ko yung handbrake, no, para makita natin yung sa gulong.
Oo, pwede naman.
Oo, kasi hindi natin makita kung masikip ba yung sa preno or di ba? Mahirap kasi nag-iinit pag sobrang ano, di ba?
Hindi po, mararamdaman nyo naman po yun pagka nananakbo kayo, parang low power.
Mararamdaman. Oo, sige. Oo nga. Sige, ano, tanggalin ko yung handbrake mamaya pag naangat. Angat mo lang konti para ano, makababa pa ako. <laughs> Ba, hindi ako makababa eh. <laughs> Okay na. Ayan. So siguro dito ko muna tatapusin tong P O V natin na ilang segundo, isang ilang minuto lang eh, no? Yan, tataas na ni Kuya. Tataas mo na? Konti lang para tatanggalin ko yung handbrake. Para matest natin yung gulong. Dito ko muna siguro tatapusin to. Gawa na lang uli ako next time kung may chance pa, mas, mas mahabang, uh, video. Ito sinusuot ko to, mahirap to pag nawala.
Tsaka yung first impression ko, parang kulang eh, no? Pero yun lang, yun lang talaga natandaan ko eh. Para sa akin, spacious siya, sumisibat, kahit maliit makina, napakalamig na aircon, ang ganda i-manubela, ang ganda niya i-turn or steer. Yung cons lang, yun nga, sumisyete. Pag sa siyete, maalog. Tapos masikip sa paa, masikip sa, hindi na masyadong masikip sa leg area. O, sakto lang kasi nga microvan. So yan mga chongs. Abante pa?
Konti lang.
Abante, konti lang.
Wait lang sir, buksan nyo lang po yung pintuan.
Uh, wait lang kuya.
Sige po, abante.
Abante! Whoop!
Oh.
Okay na? Okay. Back to neutral. Park ko muna. Pag nataas natin ng, basta umangat yung gulong ng konti, sabihan mo lang ako, bitawan ko yung handbrake para ma-check natin yung gulong. Kaya hindi muna rin ako bumababa kasi idediretso pa nila yun o either atras. Pero mura dito, one hundred lang. Kung may sukli ka pa, Cho, meron ka pa atang ano, one fifty-five <laughs> sa akin. Kailangan ko lang makauwi agad bago mag eleven dahil may ano pa tayo, packagers, packagings. So yun mga sirs, simpleng ano lang, mabilisan lang. No script, one shot na P O V, na tabingi pa nga ata. Wala kasi ako nung handle, handler, ah, tawag dun, mounting pa ng phone. Parang in-improvise ko lang yan. So malamang maalog yan. Maalog to. Mas maganda nga kung tatlong camera gamit mo, kaso ang hirap na nun. Hirap na i-edit nun. So siya, dito ko na muna tatapusin to munting simpleng video natin na napakalapit lang ng binahe. Pag next time, kung mabiyahe ito na medyo malayo, mga ten kilometers, twenty yun, mas mahabang kwentuhan. Mag, at pwede ako makapagbigay ng honest review or first impression. Pero so far, satisfied ako sa ganito. Maganda, happy. Happy ako dito. Kaya gusto ko rin kumuha. Baka next year pa yun sa akin. All manual naman, kaling-kaling. Ultimo yung wi-, yung Windows ko ata, ano, manual. Ayan, angat na ni Kuya. Ay, hindi pa. Wala pa. Tayo na rin natin. Angat niya na. So yun, uh, D A seventeen V rin yung hanap ko. Kung saan ako nakakuha, uh, malalaman nyo na lang yun sa teleserye. Huwag naman tayong, kasi wala pa naman, hindi pa naman tapos, kaya kahit i-reveal ko kung saan ako nakakuha, parang baliwala. Eh kung hindi matuloy, ayan, angatan ni Kuya. Uh! Uh! Up! Okay na yan?
Release ko handbrake. Para makababa ako ha. <laughs> Hindi ako makababa eh. <laughs> Makatakot ah. Hindi naman sa gulong nakakapit to eh. Sa ano to, shock or sa subframe. Basta doon sa matigas na part doon niya inano to, kinalso. Alam na nila dapat yun.
Sige po.
Okay na, pwede na bumaba. Tanggalin ko lang yung ano, ah, handbrake. Ano kasi to eh, foot brake. Kaya patayin ko lang. So hanggang dito na lang tayo mga chongs. At ako'y magtatrabaho na, no?